Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat and happy weekend na rin. Ito po ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so napakaganda po ng topic na ating pag-usapan ngayon kaibigan, no? Ah, sasagutin po ni Ate J B ang katanungan ng ating kapatid, no? Shout out po kay Sister Lorna. Ayan, hello po Sis Lorna, good morning po. Mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid, no? About sa negosyo po ang topic natin ngayon. Gusto ko sana mag-start ng negosyo, Ate J B. Kaso natatakot ako kasi baka hindi kasya yung tatlong sahuran ko dito sa ibang bansa. Paano po ba umpisahan lalo na mag-rent po ako ng pwesto? Pa-advise naman po Ate J P. Ayan, thank you po and God bless you. Ayan, so thank you so much po sa inyong katanungan, Sister Lorna. Ayan kaibigan, napakaganda ng katanungan ng ating kapatid, no? Gusto po niyang uh, mag-start ng isang negosyo, isang business. Siya po pala ay isang O F W. Nagtatrabaho po si Sis Lorna sa abroad. Shout out po sa lahat ng ating uh, kapatid, kababayan na O F W, no? Ginagawa ang lahat para lang, no? Para mabigyan ng uh, magandang kinabukasan ang family dito sa ating bansa. Saludo po ako sa inyong lahat, no? Sana ay healthy and safe po kayo palagi. So back to our main topic kaibigan, no? Ang katanungan ng ating kapatid na Sis Lorna, no? Natatakot siya. Gusto niya magsimula ng negosyo, mag-business siya. Gusto niya mag-for good na. Ayaw na niyang mag-work sa ibang bansa. Well, napakaganda, no? Ito po ay napakaganda. Sis Lorna, napakaganda po, no? Napakaganda talaga ng inyong plano na magnegosyo na lang dito sa, sa place natin, sa ating um, bansa, para naman makapiling natin palagi yung ating family. Ito namang hangad nating lahat, no, na makapiling natin yung ating family. Ang hirap kayo malayo, no, sa, sa family natin. So before natin uh, sasagutin ang katanungan ng ating uh, kapatid na si Sis Lorna, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po, no? Ayan, malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, no, uh, sasagutin na natin, no? Uh, natatakot kasi si, an, si kapatid natin si Sis Lorna kasi baka mawala or baka, baka hindi magkasya yung tatlong sahuran niya sa ibang bansa. Kapatid, no, na Sis Lorna, huwag po kayong matakot or mag-alala. Palagi ko po itong sinasabi, nakagawa na rin ako ng vlog, ng video regarding sa pag-start, pagsimula ng business. Hindi kailangan ng malaking puhunan. Well, again, depende po sa negosyo na gusto niyong pasukin, okay? Pero, Mas maganda po talaga na hindi malaki ang puhunan na ating no, gagamitin. Kayo po, as Sis Lorna, siguro malaki ang sahod nyo. So, ipagpalagay na lang natin na yung tatlong buwan na sahod mo siguro one hundred thousand, no? Hindi ko kasi alam kung magkano ang sahod sa ibang bansa. So, depende siguro sa work. So, for example po, ito ang dapat natin gawin, no? Kung bakit sinasabi ni Ate J B na maganda na hindi uh, gumamit, magsimula, maganda na hindi magsimula ng negosyo gamit ang napakalaking puhunan. For example, ha, yung puhunan, meron kang savings. For example, halimbawa lang, meron kang savings na one hundred thousand. Yung one hundred thousand pesos nyo po, huwag nyo pong gamitin, ipuhunan sa isang negosyo. Hatiin nyo po ito sa tatlo or apat. Mas maganda apat. So, pag meron kang savings na one hundred thousand, yung twenty-five thousand lang gamitin mo pang kapital. Para kung sakali, no, for, wag naman sana, kung malugi ka, magsara ang iyong negosyo, di meron ka pang one hundred thousand uh, minus the, yung ginamit mo na twenty-five thousand, meron ka pang seventy-five thousand. Ngayon, sa seventy-five thousand, gamitin mo, na, mo ulit yung another twenty-five thousand. Magsimula ka ulit sa negosyo. Negosyong gusto mo. So, for example, nalugi ulit. At least, meron ka pang fifty thousand, di ba? Meron ka pang fifty thousand. Ngayon, gamitin mo another twenty-five thousand. So, meron pa ka pang natirang twenty-five thousand. So, siguro ngayon, pangatlong beses na, siguro hindi ka na malulugi kasi alam mo na yung pasikot-sikot sa negosyong iyong pinasukan. Alam mo na kung bakit ka nalugi ng dalawang beses. So, ngayon, dahil alam mo na kung bakit ka nalugi ng dalawang beses, siguro alam mo na anong gagawin mo para this time, for the third time, hindi ka na malugi, o di ba? Eh kung kahit, kung kahit malugi ka pa sa pangatlong beses, meron ka pang natitirang twenty-five thousand sa savings mo. Kaya, huwag po kayong mag-alala or malungkot, Sis Lorna, no? Okay po na hindi malaki ang puhunan natin. Katulad kay Ate G B, di ba? Nagawan ko na ng video. Siguro kayo dyan na laging nakatutok kay Ate J B, alam nyo na po na yung capital ko, yung puhunan ko na magsimula ako ng sari-sari store business ay isang libo lang po. one thousand lang ang puhunan ni Ate J B noon. At tingnan nyo naman, no? twenty-two years na po ang tindahan ko. Thank you so much, God. Maraming salamat po. Thank you so much, God. At maraming salamat sa aking mga suki, sa aking mga customers, no? Mga kapitbahay ko, na kahit marami kami dito na may sari-sari store, yung mga kapitbahay ko dito pa rin pumupunta, bumibili. Dito sila bumibili sa aking tindahan. So, okay po na magsimula sa maliit na puhunan, Sis Lorna. Yung savings mo na tatlong sahuran sa ibang bansa, ay huwag niyo pong gamitin lahat. Isang, yung, yung isang sahuran lang, uh, magtira kayo ng dalawang <laughs> sahuran. Okay. Ayan. At kung ikaw po ay magre-rent, huwag ka naman, huwag naman itong yung masyado talagang mahal yung renta. Mas okay po na huwag kayong mag-rent. Humanap po kayong na negosyo na hindi na kailangan mag-rent.
Ayan. So, pwede kayong, itong sarisaristore, hindi na kailangan nating mag-rent. Dito lang sa bahay natin. O magtinda kayo ng ulam, magkarinderya kayo sa harap ng inyong bahay, hindi na kailangan mag-rent. Pero kung talagang hindi maganda yung location, yung pwesto ng bahay mo, pwede po kayo mag-rent. Pero wag naman yung mahal talaga. Kasi makompromise, makompromiso talaga yung ating puhunan. So, tsaka na tayo mag-rent pag siguro well-established na yung ating tindahan. Kung known na talaga, kilalang kilala ng ating negosyo, pwede na tayong mag-rent ng pwesto. So, before that, wag muna yung mga rent-rent. Ang hirap kasi, no, pag tayo ay mag-rent, mga kaibigan. Pag ikaw ay bago pa lang, no, magsimula ng negosyo, uh, maghanap ka ng negosyo na hindi kailangan talaga ng napakagandang pwesto. Yung pwede lang sa bahay, ayan, sa, dito lang sa atin, no, para hindi kailangan mag-rent. Tsaka ka na mag-rent again kung lumalago na talaga, lago na, lago na, lumalago na talaga yung negosyo. Eh, lumabas naman pagkabisay natin, G B. <laughs> So, ang hirap pag Tagalog. Siguro, no, lumabas, lumalago na yung negosyo, well-established na, pwede ka mag-rent ng pwesto. No? Yung, yung, <coughs> sorry po, no, naubo pa na, na, may ubo pa rin sa T G B. Pare, pares ka T G B. Kung meron kang tindahan sa bahay mo, tapos well-established na talaga, dumadami talaga yung customers mo, yung clients mo, ngayon pwede ka mag-open ng another branch, mag-rent ka ngayon ng pwesto. Ayan, mag-rent ka sa, sa public market, doon talaga sa may high, may kanto, ayan. So, but before that, kung kakasimula mo pa lang, mas mabuti talaga, Sis Lorna, na dito lang muna sa bahay. Pero again, pwede ka pa rin pong mag-rent kung talagang walang choice. Basta yung mababa lang po ang rent. Kasi baka mapunta lang lahat sa pang-rent yung ating kita. Ang hirap naman, diba? Ayan ah, Sis Lorna, hindi kailangan ng ano, malaking puhunan. So huwag kang mag-alala sa naisip mo siguro na kukulangin yung tatlong sahuran mo sa ibang bansa. Hindi po yung kukulangin. Mas maganda again, mas maganda magsimula ng business gamit ang maliit na puhunan. Huwag mong ubusin lahat. Kayo dyan ha na nakikinig, pag meron po kayong savings, gusto nyo magsimula ng negosyo, huwag mong ibuhos lahat. Huwag mong gamitin lahat ng pera mo, ng savings mo, pangbukas ng negosyo. Huwag na huwag po. Kasi hindi po natin alam, pag bago, bago lang natin mag-start ng negosyo, kung lalago po ito. Kaya dapat meron tayong backup plans, backup na puhunan, backup capital. <laughs> Ayan, so magsimula sa maliit na puhunan, then palaguin po natin ito. Huwag kayong mag-alala, mapapalago natin yung ating negosyo gamit ang maliit na puhunan. Meron akong ginagawa, ginawa ng mga videos, pwede nyo pong panoorin. Take it from me as an example. No, si Ate J B ay nagsimula lang ng one thousand na puhunan sa aking negosyong sarisaristore. At ngayon, twenty-two years na po yung aking tindahan. Kaya hindi talaga imposible na palaguin ang ating negosyo gamit, no, kahit maliit lang ating puhunan. Nasa sa atin kasi, no, kung paano natin palaguin yung ating negosyo.
Kaya, huwag po kayong mag-alala. Kung meron kayong uh, maliit na kapital, ay gamitin nyo na agad, no? Ayan, kung gusto nyo ng tindahan na negosyo, ay yung fast moving muna yung bilhin nyo. Yung mabintang-mabinta ng mga produkto, tapos eventually, next week or next month or days from now, dagdagan mo yung mga paninda mo hanggang lag, lumago na talaga yung negosyo nyo, kaibigan. Again, hindi kailangan ng malaking puhunan sa pag-open ng business. At kahit marami kayong puhunan, malaki, marami kayong pera, advice ko po na huwag niyong ibuhos lahat, huwag niyong gamitin lahat yung savings niyo pang pang-open ng negosyo. Hindi po yun maganda. <laughs> And kailangan may tira tayo. Okay. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Ay, nag-aras si Ate J B Happy. Malapit nang mahulog yung paninda ko na, <laughs> na shampoo, kaibigan. No? Huwag niyo lang kalimutan yung parati ko sinasabi, mga kaibigan. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.